Alam niyo ba na bago pa nauso ang Netflix at YouTube, may ibang paraan ang mga Pinoy para makapanood ng pelikula? Ito ang Betamax Player. Ang original movie marathon gadget ng 80s at early 90s. Pero teka, bakit nga ba nawala to? At anong controversial chismis ang bumalot dito? Ganito yan, noong 1980s, kung gusto mong manood ng sine sa bahay, hindi mo pwedeng i-click lang sa remote. Kailangan mong umarkila ng Betamax tape sa video rental shop, mga Video City, at iba pa. Kung mahaba ang pila, sorry ka, edi ubos na ang kopya ng Rambo mo. Para mapanood mo ang movie, isasalpak mo itong makapal na tape sa Betamax player. Tapos, e-rewind mo muna kasi malamang hindi binalik ng last renter sa simula. Sakit sa ulo, di ba? Fun fact! Alam niyo bang mas malinaw at mas matibay ang Betamax kaysa sa VHS? Pero dahil mas mura at mas matagal ang recording ng VHS, natalo ang Betamax sa format war. Sayang nga, parang yung crush mong hindi ka pinili. Ay, eto pa. Kung narinig niyo na ang term na Betamax pagdating sa pirated movies, blame it on the 90s. Kahit outdated na tong format, maraming pirated tapes noon ang tawag ay Betamax pa rin kahit VHS naman talaga yung laman. Ganon katindi ang legacy niya. Dati, may rewind, fast forward, at tracking para lang makahanap ng eksena. Ngayon, isang swipe lang, nasa next episode ka na. Sarap maging Gen Z, no? Pero iba pa rin ang nostalgia ng Betamax era. Kung naabutan mo ito or narinig mo lang kay tatay, ay share mo naman sa comments. Anong first movie niyo sa Betamax? At syempre, like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwentong luma pero hindi laos. Kita-kits sa susunod na. Alam niyo ba?